Lagot. Wala, Ivan, pag napagalitan ka nga ng ina. Ha, Ivan?
Hindi ko na lang papansinin.
Ha?
Hindi ko papansinin.
Huh?
Katulad ng ginagawa ni Kuya. Sinasara ko na lang, hindi ko pinapansin.
Hmm? Tapos eh, tuwing makikita ka na lang ng ina, tuwing kakain tayo, papagalitan ka. Salamin ika, nananahimik at nakakabit sa cabinet. <laughs> Ayan. Ayan o, basag. <laughs> Ano, Ivan, ano sabihin mo?
Kaya wala din, hindi ko din papansinin.
Ivan. Hmm, tuwing umaga, tuwing magmamano ka sa ina, gano'n sasabihin, no?
Hindi ako kumano.
Hmm? Tapos papagalitan ka naman, hindi ka nagmamano.
No.
Basta sasabihin.
Basta hindi ko na siya papansinin.
Ano ko, Ivan? Hello? Ivan, Ivan!
Bakit?
Paano kung sabihin ng ina, di ba, nabasag mo. Tapos sabihin eh, <laughs> tapos sa Pasko lahat kami bibigyan ng aguinaldo, tapos ikaw lang hindi.
Kasi,
Sasabihin nun eh, sabihin eh, eh nakabasag ka ika ng salamin, mahal-mahal ika noon eh.
magkano ba ito?
Mahal yan. Laki niya, no? Puti sana ko salamin sa sampung piso eh. Hi, ba? Sabihin mo.
Mahal din.
Hmm, umiyak ka na! Paiyak ka na eh.
Hindi ko,
Kasi, lahat kami, tapos kapag magkakasama magpipinsan eh, ikaw lang hindi, hindi, ikaw lang hindi papansinin kasi nga nakabasag ka ng <laughs> salamin.
layo na.
Anong layo? Ano, masama kaya yung nakakabasag ng salamin?
Naba umiyak si Ivan.
Ay ba, naiyak ka ba? <laughs>
Ah.
Eh, naiiyak kami. <laughs> Ano ba?